Ayan guys, yun, nakita nyo, nagkakaykay na sila ng tatlo. <laughs> Ah, natanggal na natin yung mga dumi tsaka yung ibang damo na na ano. Ayan, kaya ganado sila magkakaykay ngayon kasi bago yung kanilang lupa na kinakaykay. Ayan. Ayan po sila. So natapos na tayo rito. Yung doon na lang sa loob, doon sa mga babae na lang yung wawalisan natin, lilinisan natin, tapos dadagdagan natin ng uh, lupa. Ubos natin yung pagkain natin bago natin linisan. Oh, silang tatlo. Ah, di pa buka paya, ang mga payat pa po yan, <laughs> ali. Ah, katatapos lang natin silang purgahin. Pinurgahin, may halak-halak nga yun. Kaya inano na rin natin sila ng para sa sipon, para hindi magtuloy kasi kawawa yung pagka sayang. Ah, medyo mainit na nga. So ayan guys, hanggang dito na lang muna yung video natin na to. Para dyan sa kulungan kasi eh, nakita nyo, dami kong wawalisin <laughs> diba sa loob. Yung mga tinabas natin dito ng mga damo, pinano natin sa nila nung nakaraan para ano. Eh kaso ayun na nag-iipon pag ano eh. May mga halak-halak din to kaya inano ko na rin ng gamot ayun. So lilinisan muna natin para maano sila. So hanggang dito na lang muna po. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching me. Nakikita nyo yun, ang dami na naman talbos. Pinagpuputol ko na. <laughs> Makapal na. Ayun, nandito nga, tinabas ko na nga po yan. Para hindi natawid dito sa ano ng kapitbahay. Kaya yan, ang gaganda ng mga talbos nila. Mananawa ka lang kung magmumunggo ka. <laughs> So ayan na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching po ulit at God bless.